May update po tayo tungkol sa nawawalang kapatid ng pamilya Fariñas. Napulot daw po ito ng isang pamilya sa Caloocan noong ding taong nawala ito. Pero dinala raw ito ng kanilang kapitbahay sa Davao. Siya na nga kaya si Phillip. Dalawamput anim na taon na ang nakararaan nung si Phillip dinala ng kanilang ama mula sa Tagudin, Ilocos Sur sa Maynila para dumalo lang sa kasal. Huli itong nakita December ten, nineteen ninety sa R. Papa Street sa Obrero, Tondo. Ibinilin ito sa kanyang kapatid na si Marilyn pero lumabas ng bahay para maglaro, pero mula noon hindi na bumalik.
Lahat ng batang naglalaro. Habang tumatakbo ako, maski na masada ako, lahat ng kuan, kung saan ako, basta ganun. Walang tigil yan, maski anong puntahan ko, gano'n ako. Siyempre, umaasa pa rin ako makita ko.
Baka daw po kinuha ng sindikato, ganun po, may mga ganun po sila. Tapos may sinasabi din po sila na yung kapatid mo alam dun sa ilog sa inyo, baka tumalon sa estero. May mga ganun pong spekulasyon, kaya talaga pong parang hopeless po talaga kami nung time na yun.
Matapos mawala ni Phillip, sunod-sunod na dumating ang pagsubok sa pamilya Fariñas. Namatay ang kanilang ina, habang ang kanilang ama naparalisa matapos pumutok ang appendix. Ang ate Marilyn ni Phillip nagtatrabaho na ngayon bilang domestic helper sa London. Hanggang ngayon, binabagabag siya ng kanyang konsensya.
Kaya nung nasa abroad na ako, ang kapatid, siyempre, as a kapatid, ako ang kasama. Masakit. Hindi ka nakakatulog. Matagal na panahon. Hanggang ngayon, ganun pa rin pag nakakaalala.
Sa kanilang paghahanap nung una, may nagbigay ng impormasyon na may taga-Ilocos din daw noon na nahahawig kay Phillip na ang dinadalang pangalan, Jeffrey. Nakatira raw sa Hawaii. Yun nga lang, hindi raw ito ampon at nung ipina-D N A test, hindi kapatid ng mga Fariñas. Kaya back to zero ang paghahanap ng mga Fariñas.
Ang dami na talaga namin ginirap sa paghahanap sa'yo. Parang hindi ko na, hindi namin kayang mawala sa mundo na hindi namin alam kung ano talagang nangyari sa'yo. Sana may mga taong nakakita sa kanya noon. Maawa naman po kayo sa amin. Tanggap naman po namin kung ano naging buhay niya. Ang importante lang po sa amin, Malaman lang po namin kung nasaan po talaga siya.
Nito lang Huwebes, August three, ang ika thirty-third birthday ni Phillip. Katulad ng kanyang nakagawian, nag-upload muli si Marilyn ng posters ni Phillip sa Facebook. Umaasang magkakaroon na ng bagong lead sa kanilang paghahanap. Pagka-ere ng kwento ni Phillip noon lamang nakaraang linggo, may natanggap agad na mensahe ang magkakapatid na Fariñas mula sa isang Teresa Dagami ng bagong baryo sa Caloocan. Di umano, sila ang kumupkop kay Phillip nung nawala ito taong nineteen ninety.
Tao po. Magandang hapon po. Hinahanap po namin si Teresa Dagami.
Ah, ako po.
Kayo po yung nag-iwan po ng mensahe sa Facebook fanpage namin.
Opo, ako po nga. Ang tatay ko po ang umampon sa sa kanya.
Nakaharap ng aming team si Tatay Idel, ang nakapulot daw noon kay Phillip.
Meron daw po kayo inampon na bata na ang pangalan, Phillip?
Meron po, Phillip ang pangalan. Phillip. Phillip ang pangalan Fariñas ang pang-apelyido niya.
Phillip Fariñas po.
Hmm. Sinabi sa akin mismo bata, Phillip Fariñas.
Ah, ito po. Sino po siya dyan?
Hmm. Ito. Tsaka ito, dalawa yan eh.
Nagroronda raw siya noon sa barangay nung napansin niya ang batang umiiyak na tila nawawala.
Sabi na sa akin ng anak ko, tatay, may umiiyak na bata ron. Bakit ka ako? Anong nangyari? Siguro nawawala. Anak, bakit ka umiiyak? Anak agad ang tawag ko sa kanya. Bakit? Hindi ako sinasagot. Huwag ka nang iyak, dahil tumutuloy si Punjay. Inano ko yung panyo ko, pinunasan ko siya muna. Umiiyak pa rin. Sa likod niya, mayroong nagtitinda ng sorbetes. Binilang ko siya. Doon parang, nas, ano siya, parang naano rin sa akin na pina, ayos pala ito ah. Halika na, uuwi tayo sa bahay ko. Sumama na siya.
Apat na taon daw niyang kinupkop si Phillip na itinuring niyang tunay na anak. Pero dahil kapos daw si Tatay Idel sa pera, lalo't labing dalawa na ang kanyang mga anak, napilitan itong ipaampon si Phillip sa kanilang kapitbahay na ang pangalan, Ma'am Ruth.
Kinausap ko si Phillip, pero naintindihan siguro ako doon, sampung taon eh. Anak, sasama kita kay Ma'am Fernandez. Na yun, talagang ipinano ko siya kay Ma'am Fernandez, pinampon ko. Ngayon lang, pinampon, para makasama doon sa Davao, para mapag-aral ng maayos siya. Palaki ng mga anak ko, wala rin akong ibibigay sa kanyang kinabukasan na maayos. Eh ano magagawa ko? Makakawawa lang siya sa, ano, sa amin.
Pangatlo na raw si Phillip sa mga inampon ni Ma'am Ruth na isang maestra at matandang dalaga. Naging malapit daw si Phillip sa kapwa niya ampon na si Sunshine.
Nakita ko yung picture. Sabi ko nga, oo nga te, siya to. Sabi ko, siyang siya to. Hindi naman din kasi kami pwede magkamali. Kasi yung picture na hawak namin, tapos yung dun din sa T V, magkamukhang magkamukha.
Sa Davao raw nanirahan at nag-aral si Phillip, kung saan ang sumubaybay sa kanya ang kapatid ni Ma'am Ruth na si Ma'am Evelyn, isa ring maestra at nagsisilbi sa simbahan. Samantala, si Ma'am Ruth na nanatili sa Maynila, nagka-Alzheimer's disease matapos maaksidente. Taong two thousand three, bigla daw itong nawala sa Maynila at mula noon, hindi na nakita pa. Si Sunshine na noon nasa Davao, napilitang bumalik ng Maynila. Si Phillip naman na noon nasa Davao pa rin, lumayas sa bahay ni Ma'am Evelyn. Inakala raw kasi nitong nagiging pabigat na siya. Sunod na lang nilang nabalitaan, kinupkop si Phillip ng isang N G O o non-government organization. Hanggang nito lang nakaraang taon, sa Facebook account ni Sunshine, meron siyang nakitang nag-add sa kanya na isang security guard.
Last year lang yun, na may nag-add sa akin na Phillip, Phillip Fernandez. Tinignan ko muna yung profile, kung kuya ko ba to. Eh malaki naman yung similar na hindi. Hindi ko siya in-accept.
Para kumpirmahin kung ang napulot ba ni Tatay Idel na Phillip na inampon ni na Ma'am Ruth at Ma'am Evelyn at ang Phillip na hinahanap naman ng magkakapatid na Fariñas ay iisa, pinagtagpo-tagpo namin sila. Una, ikinumpara ang mga hawak-hawak nilang litrato.
Siya po talaga yung hinahanap namin matagal na. Tatanong ko lang po kung ano po talagang year nyo na napulot si Phillip.
Hindi ko po matandaan yun.
December nineteen ninety po kasi siya nawala, ng December ten.
Kasi po yung birthday po yung July. July twenty-three po.
So, ang ibig ko sabihin po, nung December po sa inyo na po siya nag-Christmas.
Oo, nasa amin. Sa amin na.
So, ang tagal po namin kasi siyang hinahanap eh. Talaga makikita niyo yung, yung, yung hawig siya dun sa kapatid ko. Yan po yung bunso namin. Nakita niyo po, halos, halos isang mukha sila.
Oo, isang mukha talaga yan. Oh, ito talagang ito. Ito talaga siya. Ito talaga po.
Lumipad ang aming team pa Davao para makilala ang sinasabi ni Sunshine na kumupkop kay Phillip na si Ma'am Evelyn.
Tao po. Ay, magandang hapon po, ma'am. Dito po ba nakatira si Ma'am Evelyn Fernandez?
Andito po.
Ah, nandyan po siya?
Andito sa taas po.
Maya-maya pa, nakaharap na namin ang eighty-eight anyos na ngayong si Ma'am Evelyn na siya raw nag-alaga noon kay Phillip. Pero katulad ng kanyang kapatid na si Ma'am Ruth, meron na rin ngayong Alzheimer's. Nabubura na ang memorya. Maalala pa kaya niya si Phillip?
Parang may similarity pero parang iba ang mukha niya. Phillip, parang niya, yeah, nakatira siya.
Yes, ma'am.
Pinatira ko pero inadapt ko pero hindi ko pinalitan ng pangalan.
Dinami kasi yung mga bata dito.
Just to help them. And then yung sinabi ko sa kanila, mag-aral kayo, study hard, and then be faithful.
Kwento ng dating katiwala ni Ma'am Evelyn na si Joy, tahimik na bata si Phillip. Madalas daw dalhin ni Ma'am Evelyn sa kanyang klase kung saan ito nagsisit-in. Pero likas daw na palaalis o layas si Phillip. Nung minsan daw itong napagalitan, naglayas. Hanggang isang araw, bumalik ito na may kasakasamang social worker.
Ilang araw siya hindi nakauwi. Nagbalik siya si, si Phillip dito. So nalaman niya na meron siyang bagong sapatos, saka damit. Pero naglayas naman, hindi siya nagbalik. Nagbisita lang. Aabot ng ilang buwan yun. Wala na si Phillip. So isang beses naman, nung pauwi na ako dito, galing school, nakita ko yung sasakyan ng Boys Town, kasama yung mga workers doon, mga social workers siguro. Kasama doon si Phillip. So inaantay pala ko nila. Iwan ko kung tapos ng interview kasi nagkukuha daw sila ng case study ng bata.
Taong nineteen ninety-nine pa raw nila huling nakita si Phillip. Ang huli nilang balita, nasa Balay Pasilungan ito, shelter sa Davao, na pinatatakbo ng mga parit madre. Sinamahan ni Joy ang aming team papunta sa lugar. Ayon sa records ng Balay Pasilungan, may isang nagngangalang Phillip Fariñas na kinupkop dito mula nineteen ninety-five hanggang nineteen ninety-nine na nakatira sa Barrio Patay na sakop na ngayon ng Barangay Leon Garcia.
Saka yung parents niya po, ang nagsabi dito is Boy and Ichin.
Pinuntahan ni Joy at ng aming team ang Barangay Leon Garcia sa pagbabakasakaling baka naroon ang nakalistang guardian ni Phillip.
Wala po, ma'am. Wala, wala kami nakita anumang mga resulta. Hindi po siya registered voters dito sa amin po.
Sinuyod nila ang lugar.
Niya, yung profile.
Ay, iba naman.
Iba?
Nag-iba na yung Mm.
O kasi thirty-three. Sa ano, parang
Pero ma'am, may similarity po ba yung itsura ng bata na yan doon sa tinutukoy niyong Phillip Fariñas?
Pero yung mata lang niya.
yung bibig.
Hindi ko ano, parang mata lang niya.
Pero nung tanungin ni Joy kung ilang taon na ang sinasabi nilang Phillip,
Parang eighteen yat, seventeen.
ang hinahanap na Phillip Fariñas, thirty-three years old na ngayon.
Hindi na matukoy.
Yung sa ilong niya pwede, pero kung kabuuan hindi talaga.
Kaya ang naging huling alas na lang ni Joy, manawagan sa radyo.
Kung nakakarinig man si Phillip ngayon, sana uh, magpakita siya o tatawagan niya ako. Si Ate Joy niya, Ate Joy Gumanaw, uh, na nakabase po ngayon sa Evangelical Mission. Yung number ko po, zero nine two eight, twenty ten seven zero four. Tapos yung zero nine two six, four nine zero, four two zero four. Pwede din makadiretso siya sa ano, Kapuso Mo, Jessica Soho.
Kuya, kung nanonood ka man dito, kung natatandaan mo ako, a- ako si Sunshine Fernandez, na inampun din ni Mama Ruth ng mama natin. Matagal ka nang walang balita sa'yo eh. Sana maisip mo magpakita o manawagan din sa amin para makita ka na namin. Nang maipaliwanag mo din sa amin kung ano yung mga napagdaanan mo. Kuya, kung nanonood ka man, tumawag ka agad dito. Alam ko na nakikilala mo kami. Mga kapatid mo nag-aantay na rin sa'yo. Yung mga tunay mong kapatid.
Phillip, sana na, napapanood mo itong palabas na ito ngayon o kung sino man po yung mga nakakakilala sa kanya. Nabuhayan na kami ng loob nung natagpuan namin yung nakapulot sa iyo sa bagong baryo. Sana makipag-communicate ka rin sa kanila o sa amin as soon as possible kasi ang malakas ang ano namin na nandiyan ka lang sa paligid-paligid namin kasi talagang hindi na kami napagkakatulog lately kasi talagang pinag-uusapan namin. Huwag kang magtampo kasi talagang hindi rin kami tumigil na hanapin ka.